Na yung buga po, ito yung maliliit na kinuha ko na itatanim ko sana, guys. Ayan. So, balatan po natin. Ayan. So, pwede pong kainin ito na kahit na hindi luto. Ayan. So, kasi yung tanim na ito, guys, is matamis talaga siya. Ayan. Ito dati naala tayo nga buga, guys. So, padasan tayo nga lingtaan, guys. Ayan. Napaka-yummy. So, ilalagay po natin dito sa maliit na kaldero. Ayan. So, lingtaan tayo, guys. So, lalagyan natin na siya ng sapin na dahon ng saging. Ayan. Tapos, ilalagay na natin dito sa ating, wala, hindi na umana. Ayan, good morning everyone. Ayan, ito yung ating niluto kagabi, guys, na hinukay namin ni Boss Chris TV na buga, guys. Ayan. So, ikakape na po natin. Naluto na siya. Nilagang buga. Ayan. So, ipapakita ko lang, guys, sa inyo na yung buga po, ito yung maliliit na kinuha ko na itatanim ko sana, guys. Ayan. So, balatan po natin. Ayan. So, pwede pong kainin ito na kahit na hindi luto. Ayan. So, kasi yung tanim na ito, guys, is matamis talaga siya. Ayan. Kahit hindi nalagyan ng asukal, matamis na po talaga. Hindi gaya nung ibang root crops natin na ube, nalagyan pa ng asukal kasi hindi matamis. Ang buga po ay matamis na talaga siya, guys. Ayan, so papakita ko sa inyo, babalatan lang po natin. Ayan, so very crispy pa siya. O, ayan, so nabalatan na po natin. Kung nasa bundok po tayo, na gutom na gutom, ayan, kahit hindi na po natin lutuin yung buga. Ayan, very crunchy siya at matamis. Ayan. Kahit hindi po luto ito, pwede po natin siyang kainin. Ayan. Kapag gutom na tayo, dun sa bundok, maghukay lang po tayo ng root crops na ito, guys. Pwede na natin siyang kainin. Ayan. Ayan, very crunchy. Ngalas-ngas pa. Masarap siya at matamis. Ayan. Ugma. Ayan. At eto naman po yung ating naluto. Ayan. Babalatan din natin.
So, ayun. Kapag naluto, guys, hindi na siya, kwan, hindi na siya crunchy. Pero matamis pa rin po. Ayan. Kahit hindi po luto yung buga, pwede pong kainin talaga. Napakasarap. Hindi na po need ng asukal or any inilalagay kasi may sariling tamis na siya. Hindi gaya po nung mga ibang root crops natin na nilalagyan pa ng konting asukal para magkalasa. Ito po, talagang matamis na po siya. Yan, para ma-determine po ninyo yung mga sinasabi ninyo, may nagsasabi na kwan daw ito, kamuting kahoy or karot. Hindi po karot ito. Magkamukha lang po sila ng karot pero hindi po karot. Ayan. At saka hindi rin po ito KAMANGEG at hindi rin po ito ube. Ayan. <laughs> Ang dami kasing nagko-comment, guys, na ube daw, KAMANGEG or something. Iba po yung buga. Ayan. Very yummy at matamis siya. Sana may natutunan kayo for today's video, guys. Thank you very much for watching. This is ILOKANONG VHAKLUSH. Once again, guys. Wala akong mapagsalita. And I love you all. Napakasarap. Yummy. Ayan, coffee time.